Magandang araw guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon ay isang uh, air fryer. Sabi po na may-ari ay hindi po siya gumagana. So ayan, kung makikita nyo guys, ang tatak niya ay ayan, dito. two hundred twenty volts guys, ang ano niya, ang voltahe niya, D C, mini air fryer. So ang gagawin natin ngayon guys ay isasaksak natin at nang makita kung gumagana ba ito o hindi. So yan yung indicator niya. So ngayon, isasaksak ko ngayon guys. Saksak natin. Tapos pihitin natin tong. Kung nakikita niyo so guys, wala siyang ilaw, walang indicator light, wala siya. So ayan. Ibig sabihin, may sira po siya. So ang gagawin natin, bubuksan natin, chicheck muna natin ang analog tester. Bago natin buksan guys, ay kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Huwag mo rin kalimutan mag-like at mag-comment sa baba. So ngayon guys, bubuksan na natin ang air fryer. So ayan guys, hindi siya uminit. Kumbaga wala talaga siya. Walang connection. Dapat may ilaw siya pero hindi siya umiilaw. So try natin testingin sa multi-tester. So ayan. Ah, maraming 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 salamat nga pala po sa mga subscriber ko sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel at sa mga viewers ko. Maraming maraming po salamat sa inyo at God bless you po. So ayan guys, wala siyang uh, wala siyang deflection, walang deflection yung analog tester ko. Ayan, wala siyang deflection, ibig sabihin talaga may sira siya. So ayan, naka-on siya. Wala. So ang gagawin natin ngayon ay bubuksan natin tong air fryer. So may switch din dito guys. Ayan, may switch din dyan. Kapag pinapatong natin tong ayan, lalagyan, kakaroon ng switching.
So ayan guys, chichik muna natin tong heating element niya. Ito yung heating element niya. Ayan. Nakikita niyo siya guys. Ito yung heating element. Dalawa. O magkadugtong lang yan. Sa isang ikot lang naman siya. Yan. Ibig sabihin guys, buo yung heating element. Gumagalaw. Yan, gumagalaw siya. So ngayon ang hanapin natin ay yung thermal fuse. Thermal fuse guys, hanapin natin kung nasa nakalagay yung thermal fuse. Kasi gumalaw, gumagalaw naman yung ano, yung mismong heating element.
So ayan guys, nakita natin yung heating element niya. At kailangan natin buksan to dahil hindi siya, hindi nagdi-deflect yung ating um, analog tester. So kailangan natin buksan yung heating element para makita natin kung ano nga bang problema. Kasi yung isang wire papunta doon sa loob, malapit dito sa may heating element. So ang gagawin natin ngayon guys ay bubuksan natin muna to para ma-check natin. So ayan guys, nabuksan na natin. Hanapin natin yung connection papunta doon sa power. So may connection siya, hindi ko makita kung nasaan. At kailangan natin buksan itong loob.
Ayan guys, yung fuse. Kung nakikita nyo siya. Ayan. Thermal fuse. Mayroon siyang uh, two hundred fifty volts tapos ten amperes. So ang gagawin natin, sukatin natin tong thermal fuse. Malamang ito ang problema ng air fryer. Nasira or na nag-break na. So ang ganyan guys, titestirin natin siya. Ayan, thermal fuse, testirin na natin. Wala. So ibig sabihin guys, ang problema ng air fryer na to ay thermal fuse. Nasa pinakan ilalim-ilalim na ng heater nakalagay yung thermal fuse. So ayan, wala. Walang deflection yung ano natin, yung analog tester. Kung makikita yung needle pointer ay naka-steady lang. Wala siyang deflection. So ayan. Maghanap muna tayo ng pamalit na thermal fuse. Ayan guys, papalitan na natin ng bago. Ayan, may nakuha na ko siya. Nakuha na ko na ng bagong uh, thermal fuse. Ito siyang two hundred fifty volts at one hundred ten amperes. So ang gagawin natin guys ay tatanggalin muna natin tong luma at ipapalit natin tong uh, bago. So ayan guys, nahinang na natin. Ayan, nahinang na natin siya.
Kung makikita niyo siya guys, ayan. Mayroon siyang deflection. So ayan. May deflection na. Yung selector, gumagana na. Gumagana rin yung selector. Tapos yung temperature. Buksan na natin. Subukan natin isaksak. Kung nakikita niyo siya guys, meron siya ng indicator. So ayan, kulay green. At gumagana na siya. Ayan. Okay na siya guys. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay.